Panoorin nito si ate guys. So, pinagkukuha na yung chicken at inilagay niya lahat sa plato niya. Tapos tinakpan niya yung pakwan na walang laman. Nakita nitong mister niya. Tapos ang ginawa pala niya guys, pinagtatanggal niya yung laman at inalagay pala niya dyan sa plato ng mister niya guys. Ayan oh. Hinimay-himay pala niya at inilagay dyan sa pagkain ng mister niya. Ayan oh, itinago pa niya sa ilalim. Tapos nilagay pa niya lahat ng egg para pala sa mister niya. Tapos tinakpan niya ulit yung mga buto na nandyan sa <laughs> plato sa harapan niya. Ang ginawa ba naman ng mister niya guys, so kinuha kasi nakita kasi niya kanina na nilagay lahat ng misis niya doon yung chicken doon. Tignan niyo. Ginawa naman ito ni ate o kinain ng kinain yung egg. Grabe kumain ng egg to si ate. <laughs> Ayan na guys. Ito naman si kuya ayaw pang kumain. Pinapauna niya munang kumain yung misis niya. Ayan, tignan niyo guys. Ayan, nagtaka na siya bakit may laman yung ilalim ng yung pasta na kinakain. Ayan, tignan niyo. Pagtingin niya, puro buto na lang. <laughs> Binigay na nga sa'yo, pati yung laman tsaka egg, pinagpalit pa.